Hi guys! Good morning! We're back!
We're back to grocery
Say guys, hi!
for our trip.
Yeah. Ano tayo? I-continue natin yung vlog kahapon kasi hindi kami nakap... Uy, may birthday doon, oh. Happy birthday, guys! Hindi kami nakapunta sa Walmart kahapon kasi pumunta silang park. Kasi pag off si tatay, pupunta sila sa park kasi yung mga classmate ng dalawang bata nandun para makalaro sila.
Oo.
Which is dyan lang naman, oh. Sa tapat, ayan lang, ayan, ayan, park yan.
Yeah, yung sa last vlog ko, pinakita ko.
Yeah. Doon, nagpunta sila kaya hindi na kami natuloy sa Walmart. Ngayon, bago pumasok si tatay sa work, pupunta muna tayong Walmart. Kasi next, ay tomorrow may pasok na ako. At sa Thursday na ulit kami magkikita ni tatay. Kaya,
Kasi palit-palit yung pasok namin.
yeah.
<laughs>
Nagkikita lang kami sa morning. Kasi pagdating niya, tulog na kami. And then, sa morning na kami nagkikita. Tapos, pag uwi ko, pasok na siya.
Palit-palit na ng pagbantay ng
So, wala na kaming time mag, ano, magbili pa. So, bibili na kami ngayon. Samahan nyo kami, papakita namin sa inyo yung Walmart. Hi, guys. Yung Walmart is parang S M Supermarket sa atin. Ganon. Yun yung mura. Doon tayo sa mura. Right?
Yeah, may mas mura pa pero ilang taon na hindi pa natapos <laughs> yung Foodie World.
Yeah, merong tinatayo dito pero sobrang tagal naman nun.
Isang tao lang trabaho doon.
Yeah. Tapos magkakaroon na rin ng Costco dito. Minsan sa Costco naman kami pag maano, mga baon, ganun. Kaso ngayon kasi wala namang school. Tapos magsasawa rin naman sila pag everyday yung kinakain nila ganun. So dito lang muna tayo sa Walmart.
Yung Costco, parang ano sa atin, ano yun? Ano yun?
Yeah, mga balkihan dun eh.
Ano yun sa atin?
Parang
Ano yun sa atin? Sa Pilipinas?
Landers, S N R, mga ganun.
Oh, S N R, mga ganun.
Yeah. Samahan nyo kami sa aming pupuntahan. Yan, malapit lang naman sa amin, mga five minutes. Wala pa five minutes.
Yeah.
Dahil maganda dito, malapit kami sa Costco. Ay, sa ano?
Tapos nandito yung bus station.
Sa Walmart.
<laughs> Transit center.
Yeah. Tapos magkakaroon na rin ng Costco dito. Tina, ano na to, na di-discover na tong lugar namin. Dati kasi ano to eh, para ka nasa probinsya.
Oo, halos walang ano.
Ang meron lang is Walmart, yun lang. Tapos kailangan pang pumunta sa mga twenty minutes drive para sa mga ano grocery na iba. Like yung mga ulam, ganon.
Ngayon, gra-, na-develop na. May mga, mga real estate, may mga grocery na bago.
Ngayon na ano na sila. Yan, nadi-develop na sila.
Oo.
Tapos marami na ring, marami na ring tinatayong mga condo, ganon, townhouse. Kaya medyo okay-okay na to sa lugar. Para tong, um, nandun ka pa, ano ba tawag dun? Isa, ah, para siyang probinsya.
<laughs> Ano siyang probinsya? I'm basher ko yan eh. Hi guys!
Hi.
Are you guys excited?
Mm, maybe.
Maybe.
Maybe. I don't know.
Going to Kenya? Oo na lang naman, hindi naman Kenya kasi nahirapan silang bigkasin yung Kenya, uh, Kelowna, na bigkasin na Kenya.
Kenya. No, it's Kenya. The world of Ken. Kenya. The world of Ken.
Ayan, ayan nata yung Costco. Pero business center siya, pero pwede ka rin namang mag, ano, mag-grocery dyan, yan.
Mm-hmm.
Pero wala siya yung mga parang food court ng Costco. Yan na, nandito na kami. Ayan mo, parang four minutes na daldal ko, nandito na na kami. <laughs> Yeah, almost, ayan na.
Not there, there.
Yan.
Yeah, dito rin, ha, develop din.
Dati, dati buhay na buhay itong ano na to kasi parang ito yung outlet na, unang outlet noon, noon pagdating namin.
Yung
Ito yung unang outlet. Ngayon wala na kasi nagkaroon na ng outlet doon sa airport.
sa airport, yung malaki at magandang outlet.
Can we get snacks?
Kaya parang namatay itong
We ran out of snacks.
Yeah.
outlet na to.
Yeah.
Next time, ikot tayo dun.
Yeah, next time dadalhin namin kayo doon.
Can we get snacks? We ran out of snacks.
Yeah.
We had one thousand
What happened? Bakit nag, uh, ano?
pieces of snacks. We're gonna get a lollipop.
Yan. Yan, nandyan na. Ayan na yung Costco. Ah, andyan lang.
Oh, and we're
Walmart.
I, I mean Walmart.
gonna get a lollipop.
Ganun lang kabilis sa amin.
I'm a lollipop.
Hi guys, nandito na tayo.
We're here.
Welcome, welcome to Walmart.
Continue kami dito. <laughs> Grocery snack nila mamaya sa dami ng tao ah.
Nakakuha na agad sila ng
Nakapulot na strawberry, blueberry. <laughs> Saan tayo?
Dito naman tayo sa mga cookies naman tayo.
Wait, wait, wait.
Nakakuha na agad sila. Oh.
Cookie dito. Oh, yung juice. Favorite mango juice nila. <laughs> Mango, mango juice drink.
Masarap yan. Hmm.
May malaki nito. Kanina nakita ko. Yung two liter.
Baka iba yun. Iba lasa siguro.
No, ito. Same thing.
Okay na yan.
Okay. There go.
Doon tayo sa mura. Sa Morayta lang
Oh, chicken, you fix it.
Cold in here.
tayo, mga kapatid.
Find out.
Yeah, lie down.
Yeah.
Meron din naman dito mga Filipino, Filipino ano,
We need macaroni.
Mga Filipino food, mga chichirya nandito.
stuff. Stuff, yeah.
May Filipino section.
Pero syempre, hindi, yeah, hindi pa rin ganun katulad sa ano, lasa ng Pinas.
Usually dito sa Asian aisle. <laughs> Yeah, syempre.
Two.
Yeah, go.
You need coffee, ano? Ay, wala yung may white.
Let's get the other flavor. Oh, there. See this?
Wala yung may white.
Yeah, wait, I get, I, not that one. I get the other one. Uh, are you singing the corn song? <laughs> Ano pa kailangan?
Gusto ko magchampurado, so kailangan natin ng evap, yeah.
Oh. Gawa ka ng champurado?
Um,
I thought
Ay, I need to buy ano, nata de coco pala.
tiramisu your style.
what's that?
Oh.
<laughs> No.
What?
Tiramisu, nanay style.
That makes it a different style.
No, that that's not actually tiramisu, it's Graham.
I know. I know it's not.
Yeah. Ah, but you call it tiramisu anyway. <laughs>
And then chips. Cookies sa snack nila kasi like itong maliit laging I'm hungry, I'm hungry.
Ayan, cookie. Gusto nila mga snack-snack. Oo. Tapos bukas na bukas ng <laughs> fridge.
Bukas ng bukas, bukas ng bukas.
Nutella. Okay, let's get that. That one or the bottom one?
What else?
Maybe the stick is good. Yeah, that's good.
Ito, ayaw mo to? Ito, oh. Kesa yan. Kasi yan, chocolate lang niya yan.
You swap it? Uh, no, no,
Chocolate lang naman kinaka...
No!
no?
Wow!
Wow, you want all?
Wow!
Okay.
Matindi.
Matindi talaga. <laughs> Chips naman.
Guys, chips naman sila.
Eh, paborito nito is Old Dutch.
Yeah.
Matandang Dutch na chips.
<laughs> Uy!
<laughs> Uy, what's that?
Iba yan, darling!
Doritos. Not the Doritos. You get one from Costco. It's bigger and cheaper there.
Parang masarap to, oh.
Basta pulot na lang sila. Oh, yan. Tingnan natin nga yan. Loaded nacho. three for eleven.
three for eleven. What else? Dapat three. Pang tatlong
Wait, may tattoo. Dito. Paborito nila, ice cream.
ice cream naman, ice cream.
Che, what ice cream you want?
Mango.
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 Mango?
Do they have mango?
Ah, the mango, ano?
Oh, they have, ano, strawberry cheesecake. You want?
The mango sorbet.
They don't have candy.
Oh, mango sorbet.
Cotton candy. Where's the cotton candy?
Yeah. She doesn't even
Cotton candy.
Hindi mo naman
eat cotton candy.
Yeah. Just eat the small one.
kinakain yan, love.
Or what's an ano to?
Do they have small one? Ewan ko. Pistachio, oo.
Pistachio, and then the other one is
Ito na lang, Ching. Come here, Ching.
This
Come here. Ching.
maybe she want vanilla. You want, you want vanilla ice cream?
You want cheesecake?
No.
Oh, this one, the Häagen-Dazs has lots of
Strawberry cheesecake.
No.
good flavor.
They don't taste that.
Guys, ayan, tapos na kami.
Hindi naka-video sa loob kasi ang dami ng hawak.
Ayan. Ang dami na namin hawak. Akala namin snack lang eh. Parang snack na to pang ano ah.
Wala kaming cart.
Yeah. Ang dami naming nabili ng mga snack-snack nila. Hindi lang pang, hindi lang ano, yeah.
Pakita mo, i-video mo. Nakahawak.
Yan.
<laughs> Lahat.
Hindi lang pang trip.
Kala namin sapat na isang bag.
Yeah.
Sabi ko, dalawa na.
Ay, ay.
Ayaw niya maniwala sa akin.
Pag itong mga kasama mo, talagang kuha, kuha, kuha. Right? Ayan na guys. Ayan na yung mga punong-puno.
Sa dami ko na. Pero not bad.
Yeah. Okay, uwi na tayo kasi may pasok si tatay. Sinama lang namin kayo ngayon kasi kami ay mag-grocery para makita nyo rin yung Walmart. Okay?
Bye! Your feet. twenty-four ngayon kanina umaga malamig-lamig.
Grabe, biglang uminit.
Yeah.
Yeah. Ayun, that's our grocery.
Yeah, that's our grocery.
Well, hindi grocery. Grocery pang ano.
Usually, nag-grocery naman talaga kami pero
Pang snack-snack. Pang snack-snack nila kasi
Uh, can I take off the wrapper?
kaya inano na namin din yung mga snack nila for one week. Guys, for one week lang yan ha. Usually, wala pang one week, bumibili na sila.
ubos agad. Kailangan.
Hindi kasi pwedeng ano, madami kang bibilin talaga na sobrang ano kasi nagsasawa sila, sayang.
I want candy gone away.
Oo.
Minsan naiiwan na, ano na, naiiwan na lang doon, di na nakakain hanggat mag-expired na sila. Yun guys, sinama namin kayo lang for today's grocery. Guys, mag-ano tayo, mag-haul tayo, mag-haul tayo kung ano mga nabili namin.
I've got a lollipop that's broken. Lollipop that's broken.
Bumili kami ng ganito, blueberries. Da, tatlong blueberries kasi malakas sila sa blueberries. At saka, strawberry.
What? Yummy strawberries.
Yummy strawberry.
Skyflakes.
Skyflakes, baon-baon ko sa work.
Nutella.
Nutella.
Biscuit.
Yeah. Para tong ano, yan, yan, yan. Yan, yan, yan.
Never forget the Gushers.
Gushers. Candy. Hindi ko pa natitikman yan.
I never ever forget
Mango. Mango juice. What else? And sorbet.
Sorbet.
mango.
Sorbet.
Mango.
And then, etong
Sorbet.
Pocky. And Starburst.
Pocky. And Starburst. And ganito. Parang Yakult to. Yakult sa Pilipinas. Wahaha.
And then
Yeah. Para siyang Yakult. Bumili sila ng apat.
more
At saka Red Bull.
Red Bull. Red Bull gives you wings.
Yeah, para kay tatay sa aming road trip.
And evaporated milk.
And then milk. Wala akong makitang yung isang klaseng milk. Kaya ito na lang binili namin. And then ice cream. Yeah.
Can I put it in the freezer?
Para, yeah. Ayun lang. At saka yung mga chips. Yung mga chips kanina, bumili ako ng ganito, dalawang piraso at saka tatlong ganito. At saka may mga, may mga candy pa pero iniwan na namin sa baba kasi para sa aming road trip yun. Okay, ito ay nagkakahalaga ng one hundred oh nine, guys.
Canadian.
one hundred oh nine dollars for one week. Ganun ka kamahal ang mga bilihin ngayon.
And then
Then guys, yun lang.
the bag.
And the bag. Thank you guys!
Isa din nakalimutan namin. O, tingnan mo to. Goldfish, pero hindi siya cheese.
Butter...
Butterbeer?
Butterbeer flavor. Si Harry Potter. Tikman. Ang sarap, tinikman namin. Taste it.
Yeah. Ang butterbeer sa Universal, yun yung masarap.
Oo.
Ito masarap, guys.
Good. Nagustuhan nila. Ito rin. Sarap daw yung butterbeer.
Yeah, so good.
Masarap. Para siyang butterscotch flavor.
Butterscotch.
Yeah. So pag pupunta ka sa Universal, di ba ka nakapunta doon? Tikman mo yung butterbeer sa Harry Potter. Ang sarap niyan. Usually slushy yan, juice. Or pwede mo hot drink.
What's that one?
<laughs>
Bye!
Bye!